Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At naman panggamot ng mga orasyon ay pagkakaloob ko po sa inyo lahat para may magamit po kayo at matulungan po ko kayo sa inyong mga hinaing sa buhay. At sana po ay magpursige po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa araw at gabi bago matulog, pagkagising, para kasihan po kayo gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga iniga po sa hirap ng buhay. Tulungan mo sila, tulungan niyo po sila para may kayamanan kayo sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man po yan. Uh, bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Uh, mag-comment lamang po kayo at mag uh, mag po mag uh, comment po na magpa-shoutout po o kung ano po, mag-request po kayo, pwede po. Yan po. May nag-request po sa akin na oh, uh, may nag-request po sa akin na kung po, uh, tinigan ko yung libreta ko po. Uh, uh, orasyon para hindi tatanda ang kaanyuan. Solusyon sa uh, katandaan po. Uh. Magdasal po ng isang ama namin, uh, Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Po. Solusyon sa katandaan po. Uh, magdasal ng isang ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung tatlong beses po yung orasyon po. At ipo sa tubig na pang-inom at tubig pampaligo, panghilamos ng uh, katawan uh, ng tatlong beses po.
Ito po'y gawin po sa araw-araw po bago kayo makon po. Bago po kayo matulog sa gabi, pagkagising, gawin niyo po ito. Hindi niyo mamamalayan po na kayo po ay bumabata sa kaanyuan niyo po. Ang makakapansin po dito po ay yung, uh, yung mga ibang tao po, na inyong mga kaibigan, anak, sila makakapansin po na bumabata po yung kaanyuan po. Basta tiwala lang po kayo sa ginagawa po ninyo at focus po kayo sa ginagawa po ninyo. At kakasi po nyo, ang kakasi po sa inyo yung orasyon po. Dapat po ito'y maisaulo po ninyo, uh, tas puso po inyong uh, uh, usalin po sa isip lamang po para bumisa po yung orasyon po. Usalin po tatlong beses po, sana po maisaulo po ninyo. Uh, magdasal ng isang ama namin, uh, Panginoon Maria, Pansampalataya, pagkatapos sunod po yung orasyon po. Sana po ay uh, magustuhan po ninyo at tiwala po kayo sa orasyon po. Narito po ang orasyon po. Igusum approbatum nonam huram ipsi irat albis nasiatim vulneratum. Igusum approbatum nonam huram ipsi irat albis nasiatim vulneratum. Igusum approbatum nonam huram ipsi irat albis nasiatim vulneratum. Tatlong beses po at ipon nyo sa tubig na inumin upang uh, na pang-inom at tubig pampaligo para at panghilamos po. Yan po. Napakabisa po yan, po yan. Yan po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po uh, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe. Yan po, maraming salamat po. Ah, uh, kalimutan ko pala i-ko nyo po, uh, screenshot nyo po para mga nyo po, magamit po nyo. Screenshot nyo po. Yan po. Igusum approbatum nonam huram ipsi irat albis nasiatim vulneratum po. Yan po.
Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Uh, lakas ng kulog. Sabi nila pag kumukulog na nag-upload ka ay makakamtan mo yung uh, inyong kahilingan at makakamtan mo yung ang at kakamtan mo yung ginagawa mo na pagtulong sa kapwa at tutulungan ka ng kapwa na yun. Maraming mag-subscribe at maraming manonood ng iyong video. Uh, yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Hmm, Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Huwag po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Yan po.